Ayan mga Ka-BB, oh. Pinamigay na nila. Ayan. Kinuha ni mama. Ayan po. Ganda. Ayan oh, ang ganda ito oh. Oh, wow. Oh, ang cute. Confidence and smile. Wow. Ayan oh, ang ganda. Hello, kuya. Anin ko. Ayaw na ni kuya. Ang <laughs> cute nga nito oh. Ay, Kia. <laughs> Oh, ang cute. Ito saan ito? Oh. Oh. Ang liit na termo. Ayan. Grabe, puro housing mga Ka-BB, oh. Ayan.
Extra, extra.
Lodi, oh.
Oh.
Yan, oh, iPhone. Ayan, lagay tayo. Grip.
May extra ka pa.
Ah, ito bigay ni Lodi bro sa Angel.
Ano yan? Matibay yan.
Oh. Grip to you. Ala, grabeng dami, oh. Oh, yan. Dami. Ala, grabe. Puro iPhone, Lodi, oh. Oh, oh, iPhone. Ayan. Oh.
Ah.
Oh, wow, sana all.
Alam mo saan galing yan? Nakita ko.
La, Mickey Mouse. Ganda, Lodi.
Alam mo saan galing? Hawali.
Ito? Sa Hawali? Ah, kaya pala totoo yung sabi ko. Baka ito yung binebenta sa Hawali. Puro mga iPhone, no? La, grabe ba? Ayan, pulot tayo, pulot. Oh, ala, grabe, ang dami. Ayan, oh. Ayan, nakapuno yung basket. <laughs>
Ikaw mo, magkano yung halaga niyan? FKD, oh.
Oo nga, ayun, oh, oh, AKD.
Oh, FKD yan, oh. Yung grip na yan.
Ano yan, Lodi? Ito yung gaya ng binigay mo sa akin, Lodi? Ay, ano to?
Ano? Hindi, may sukat yan. May sukat yan. May ano yan.
Ah, iPhone Pro, ano to?
Ha?
Ala, dami, oh. Galing pala to sa Hawali.
Kasi nakita ko doon yung pangalan ng ano, ng store o ng shop.
Ng shop? Oo. Ala, grabe, Lodi. Sayang lang mga to, no? Oh, gaganda ng kulay, Lodi, oh.
Baka ano to na nagpalit o baka sarado.
Oo. Puro iPhone, oh. Yung mga may iPhone, ito, laos na yung mga ganyan. Ayan, oh. Sana may makita kang Mickey Mouse. Ang ganda, oh.
Ha?
Yung ganito ba, Mickey Mouse? Ayan, oh.
Wala ka pa ng extra oh, sayang.
Oo nga. Ay, ito para sa iPhone ko ba?
Kahit malaglag yung iPhone mo oh.
Grip. Oo. Ano to, oh. Ala, grabe, ganda.
Ang dami.
Oh, X Max, oh. Oh, X Kulay red.
Oh, yan. Eksakto. Mas maganda yung binigay mo sa akin.
Oh, kaya mo na, dagdag mo yan.
Oo. Ah, grabe. Isang basket, oh. Ayan. Tayo na. Grabe, isang supot, Lodi, oh. Oh, anong to?
Mga pambinta nga yan, inano?
Oo, la iPhone na ano. Mga iPhone 6S.
Tinapon na nga lang.
Oo. Ay, grabe, dami ba? Oh. La, grabe, kuha nga lang ako ng kulay, ano, yellow. Ayan, oh. Red, oh, ayan. Dami. Ayun, mga bata. Ang dami, nagkalat, oh. Oh, grabe, ang dami. Oh, diyan ko lahat ilagay. Oh, di ba? Yung mga housing. Oh, dito natin lagay. Wow. Sana all. Oh, mga housing. Dami kong nakuha. Lodi, ayan oh. Ayan, ayan, ayan. Hello. Ayan, dami. Ayan, Lodi, ayaw mo to, Lodi? Oo, tingnan mo, Lodi, oh. Ayaw mo yan? Oh, dito sa dyan. Oh, di ba? Oh, dito ako. Ayan na. Oh. Ang cute, ang ganda nito. Para saan ba to? Ayan, viral naman basta. Ganda nito, oh. Ganyan lang, wow. Oh, ito, kunin ko lang to. Ayan. Ito, ang ganda. Ang ganda nito. Nalagay ko. Sa housing para saan to? Ang cute naman nito. Cute nito. Oh. Ganun lang straw, ang ganda. Starbucks. Oh, Starbucks, oh. Saan ko na? Oh. Starbucks. Uy, ganda. Kunin ko lang. Starbucks. Ay, ito lang nakuha ko. Oh, ayan. Ito may kasama itong napulot ko dati eh. Oh, wow. Ito, kunin ko lang to. Oh. Ay, ang galing. Dami. Oh, ito rin, oh. Oh.
Oh, lalo ito. Ay, ay. Oh. Yan, dami. Ang dami nito. Ayan, oh. Oh, lahat yan, oh. Oh, nahilo na ako, mga lodi. Mga kabibi. Umaga ko na lang ulit. Kasi sobra nahilo na ako, napagod na ako. Ayan. Ayan, lahat na lang. <laughs> Masawa itong ano eh. Oh. <laughs> Walang hiya, Starbucks! <laughs> Ayan, mga nakuha ko, oh. Mga damit, oh, di ba? Hello? <laughs> Saan namulot yan? <laughs> Pangkalingga pa yan! <laughs> Basta, Starbucks kayo! Ayan na. Oh, yan, lahat nakuha ko. Bye-bye na, mga kabibi. Ayan, oh, pauwi na kami. Ayan. Bye-bye na, mga kabibi. Ayan, mga pasaway. <laughs> Ay, bye-bye na. Ang init. Grabe. Bye-bye.